Guys, dito guys. Punta tayo sa Batil. Ang ganda dito guys eh. Ang ganda ng mga ano dito. Ayan. Punta tayo sa Batil na naman. Doon na naman tayo sa Batil. Pupunta. Saan ba yung Batil? Ah, dito. Pantika. Ang ganda ng ano nila to guys. Oh. Tayo sa Batil. Yan ang Batil guys. Oh. Pasok. Ah. Ah, mayroon din pala sila chocolate dito, no? Tulad doon sa kabila. Mayroon din pala sila chocolate dito.
Oo, oh, dates pa po.
Oo. Para din sa ano.
Anong ano ang order mo? Dates and then
Dates, oo, dates. Mix din, mix. Mix. Wow, salamat kababayan. Binigyan kami ni... Ganito, mix, ganito ba? Mix din kabayan. Isang kilo. Ay, hindi, kung ilan ang, ilan kaya mga ano niyo ito, mapasok?
Ilang kilo po?
Isang kilo?
Is, is, isa at kalahati?
Pag isang layer po,
Oo.
isang kilo. Pag mga dalawang layer po, siguro almost two kilos.
Uh, isang kalahati na lang.
Isa't kalahati.
Oo. Basta i-mix mo lang, may chocolate, mayroon ito, dito. Ganyan. Basta i-mix mo na lang daw. Ito may ganyan, may nuts.
Okay po.
Salamat.
Hintayin nyo na po ito.
Ha?
Hihintayin nyo rin po.
Oo.
Pwede ba?
Sige po.
Hindi yan maluto yung chocolate dito.
Ay. <laughs> Ito naman yung lahat ang mga dates. Ah, yung chocolate, malusang. <laughs> Oo. Ipasok mo muna. Ang sarap naman ito. Sarap, oh.
Ah, may ano din kayo dito, Dubai chocolate, no? <laughs> Yung ganito din kabayan, oh, yung may chocolate sa ibabaw, tsaka may ano ganito, oh. Yung kulay puti, ano ba to? Ayos sila guys ng ano. Nag-ayos sila ng tamar. Hmm. Ganun pala pag-aayos. Yan na ang aking pagpagawa ng hmm. Galing ah. Ayos na ayos na ah. Pinag pinaganda ni kabayan talaga. Salamat kabayan. Welcome po. Andiyan ka sa aking channel. <laughs> Likod ay restaurant, coffee shop. Tapos dito yung mga dates tamar. Dito siya. Coffee shop at saka dito tamar. Hey guys, tapos na yung aming biniling dates. Uwi na tayo.
No, because it's
Uwi na tayo guys. Labas na tayo sa pintuan. Ay, grabe ang init dito. Ang init-init.
Dito tayo kasi grabe init. Brilliant. Ito yung aming sasakyan guys. Ah. Pasok. Ang init-init. Grabing init. <clears throat> Ah, may iba talaga talagang mahigpit, no?
Oo.
Eh, sa kanila hindi eh. Dinadala nga daw nila sa ano. Ito may... Ayun siguro yung ano nila, yung babae, no?
Ha?
Yung babae yung supervisor nila. Ah, hindi nakalusot yung mama.
Oo.
<laughs>